Mga kalugit, kamusta kong lahat? Meron tayong customer, oh, yung kuko ni sir, mga kalugit. Siya lang kasi nagatanggal, mga kalugit, sa kanyang kuko na namaga po yung kuko niya sa kabila, mga kalugit. Grabe yung ano namin, operahan ay. Ayan oh, ayan naman dito, mga kalugit. Chuchoy, David. Ayan oh, kuko niya, mga kalugit. Ayan, ayan. Nakabaon sa gilid. So mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, The Comes Mintal, Davao City. Straight na, mga kalugit, sa guardhouse. Ayan.
Danday.
Itlog.
Itlog man, gabi, itlog man.
Kuya. Linagan itlog.
Ayan oh. Medyo sakit na nino. Nagbanog-banog na siya. So mga kalugit, kailangan nyo, kung hindi kayo mag-appointment, mga kalugit, kailangan buntag sayo pang, mga kalugit, alas 3. <laughs> Nay, punasan na, Dibi. May dugo or.
Ano pa nag-appointment sa mo karon?
Oh, dagon. Kung wala appointment, nagasayo sila.
Pero kanang dili lang bayan sa Ingrown, sila rin mo limpyo.
Ah?
Mga kauban lang.
Oh. Pero mag-request man gud gyapon. Kung wala nag-request, okay.
Na, double check. Oh?
So mga kalugit, ayan, tingnan niyo. Ang customer natin, mga kalugit, ayan, from Digos. Shoutout ay sa mga taga Digos diha ng mga followers ko.
Nakuha sa kuko uy, sa sulod oh.
Pagdili ka na siya masakit.
Ha?
Hindi na siya sakit pagitan.
Ngani.
Di ka na siya lalong.
Lalom gyapon. Sa taas pa lang. Chorchorito din. Yan. Grabe mga kalugit oh. Bako ba? Kitaon. Nakabaon siya ng kuko sa. Sige dayo. Dako kay sir.
Di na siya sakit. Pero ma-maintain na siya limpyo sa kung dili na siya may ngana no.
Pero matimingan ka sa maglimpyo si mo di kabalo.
Ay, di dire na ko palimpyo.
Palimpyo na kag regular. Pwede ka na sa ila maglimpyo at least na ano na.
Kung ang buot ng jud tama gyud si kada adlaw suot og kumba. Ano sakit-sakit na siya.
So, may customer na mga sundalo, kailangan nyo maglagay ng mga petroleum sa inyong mga kuko para hindi siya magtigas. O lagyan nyo ng Efficascent ang inyong, ayan oh, hindi matanggal ang dry skin, sir, because dahil sa inyong kuko na nakabaon sa gilid. Ganti lang siya matanggal kasi meron pang kuko. Meron pang kuko nakadikit. Dako pa kayo. Dito siya. Ayan.
Sunod lang parlor nila April, eh, ni ano dayaw.
Hmm?
Dako.
The parlor.
Dako kaayo oh. Dako kay kuko mga kalugit. Uy, kailangan dyan naton siya ikat. Relax lang sir. Ayan. Kaya kung hindi naton siya ikat mga kalugit. Sa mga basher ko dyan, magsabi na naman kayo overcut ha. Hindi nyo lang kasi alam. Kaya kung hindi natin siya overcut, hindi matanggal yung kuko sa loob.
Ah.
Iba kasi ang case sa kuko ni sir.
Ah! Ah!
Relax lang sir. Ay, dako.
Ah! Ah! Agay! Ah!
Ayun na sir. Oh. Dako ani oy. Nagsulod jud imong kuko sa sulod sir, diri sa sulod-sulod oh. Tanawa. Oh. Amo na mga kalugit ang kuko ni sir nga nakabaon sa
Di na yun.
Mahirap siya tanggalin kasi dito na nakabaon sa gilid. Ayan oh, tingnan niyo. Ayan. Oh. Ayan po ang kuko ni sir mga kalugit. Kaya kung hindi naton siya i-overcut, naa gyapon ang kuko nga tong ginalugit ni sir nga hindi makuha.
Meron.
Ayun oh. No. Ah, dako oh. Di ba? Dako-dako kay sir oh. Amo ni kuko nga ginadasok lang nimo sa sulod oh. Oh, dako ani oy. Nindot siya kay tanggal jud sa buo oh. Unlike kanina jud sa piyak. Putol-putol siya. Oh. Ayun mga kalugit oh. Grabe. Hmm? Oh, tanawa. Nindot siya kay buo jud ang nakuha. Hindi na siya kailangan mag ano. Dako kay no? Ayan. Okay na no? Oh, dako kaayo. Ayun mga kalugit, oh, laki-laki oh. Diyos ko, Maria Joseph Santissima. Ay, dako oh.
Laki mga kalugit, o di ba? Mga kalugit, depende lang yan kasi mga kalugit sa kuko kung kailangan ba i-overcut o hindi. Kasi kung hindi mo siya overcut, hindi mo makukuha ito. Kung sakali, mahirapan talaga ka mga kalugit once hindi mo talaga i-cut sa gilid yan. Ayan o. Kasi itong kuko na yan, dito yan sa loob. Wala na sir. Ay. Oh. Ayan. Wala na no. Lami pagkuha eh. Gwantahon lang jud kay.
Pero pag ma-maintain na siya, dili na siya magbalik sa ingon ana.
Dili. Pero kung magpa-maintain ka, 1 month, 1 month, tubo gyapon na siya. Pero okay lang kung 1 month at basta hindi mo lang siya tandugon.
Mm.
Na every 2 weeks, ano. Asa kay ka nag-duty?
Ano sa Libunopit.
Lapit ra man diri no.
Mm.
Grabe mga kalugit, tanggal jud.
Ang main na mo dira ra sa kuan RCBG.
Sa?
Dira sa RCBG.
Asa gyud ang DCG?
Sa U dapit sa UP.
Ay, sa UP? Ah, lapit lang.
Ang kampo sa
Karon at least natanggal jud ang tanan. Dito naman tayo mga kalugit. Ginaputol man gud ni sir mga kalugit iyang kuko. Ayan oh.
Nail cutter ang gamit.
Ha?
Nail cutter.
Nail cutter lang gamit mo no. Ah, mo di ay. Daghan mo dito sir.
Nagyapon.
Tingnan lang ni kung gusto mo pa home service. Try lang. Kalayo. Nan.
Ang uyad. Ang uyad.
Daghan kay didto mga ingrown.
Na.
May ngani man gud kay sa kumbat man gud nila nga suot tapos basa. Tapos magmala lang sa inyong paa tiil no. Grabe kayo mga kalugit. Oh.
9,
Kana siya na gyapon siya wala.
Ano gamay ra.
Okay.
4, 9.
Be.
Dako oh.
Okay, ayan na.
Grabe penalty ni ano dahil no, 210,000 no. Nagchat ko kay Kuya Mike ba nga uyang rin ha, dili jud daw tumaon sa daw. Ma ano may ara man gud nga pasahero guro dahil nga ay pasahero ingon ni mama niya daw nga nagapasahero daw siya.
Masahero siya?
Maguro eh.
Ano ba private?
Private gani tapos may na ay pasahero nga ingon nga ay may ara nga isa ka tawo nag-ingon nga unsa ka pasahero daw siya. So ibig sabihin kolorom siya eh. Ta 200K jud ang bayad. Hindi na daw mahangyo na daw day. Pero kay naasikaso nyo na malay mo, ma-okay, di ba? Sa unya, din po siya makuha 200K.
Yun.
Kakaksukin sa Juya nga sa Mudrakals Juya nga West man ko Dutch. Ay, Judy man Dutch. <laughs> Healthy hair lang.
Oo, yung mga
Kamalfay, ah, okay. Sige, git-chat ko na ang tanan nga mga ninuno ninuno Jures sa Dabahar. So mga kalugit, ayan, okay na mga kalugit. Hindi na sakit, sir. So mga kalugit, huwag niyo po kalimutan i-like and share, pin the notification bell para update kayo lagi sa aking vlog. Thank you!